Abay, ni Real-Talk na nga ni D'Angelo Russell itong si Darvin Ham pati ang dating mga Lakers coaches dito sa kanyang interview. Well, ngayon kasi mga idol ang media day ng team ng L A Lakers kung saan mga idol bagong team, bagong introduction ito para nga sa upcoming season. At sa interview ni D'Angelo Russell mga idol, abay hindi na nga siya nag-hold back. Kanyang nilabas ng kanyang sama ng loob sa mga nangyari nga dito sa Lakers pati na rin sa kanya last season under Coach Darvin Ham. Well, sa umpisa pa lamang ay sinabi niya nga na ito nga daw team ng L A Lakers ngayong off-season ay ibang-iba na nga daw kumpara last year lang dahil meron nga daw silang structure na, meron na silang sinusunod at yun mga idol ay strictly na kanilang sinusunod, hindi kagaya ng last year mga idol na parang hindi nga nila alam ang kanilang gagawin. Yan nga ang isa sa mga nabanggit pang real talk ni D'Lo. At hindi pa nga siya dyan natapos nang dahil sinabi niya nga rin na ang team nga daw ng Lakers last year ay wala daw defensive structure, kung saan wala silang sinusunod na defensive scheme. Kung ano lang siguro ang maisip ni Coach Darvin Ham, ayun ang kanilang gagawin sa particular game na yon na nagresult nga ng hindi maganda nilang depensa at nalilito nga sila pagdating sa playoffs kagaya ng nakita natin against the Denver Nuggets, kung saan talaga naman na lost defensively ang team ng L A Lakers na malaking problema nga nila. And then isa pang sinabi niya mga idol ay patungkol naman sa mga coaches ng L A Lakers from last year nang dahil meron nga daw mga coaches na hindi niya pinagkakatiwalaan last season. He didn't trust yung mga sinasabi nga nila at mga pinapagawa nila sa kanya. At yan nga mga idol ang pangre-real talk ni D'Angelo Russell dito nga sa mga former coaches ng L A Lakers and in particular dito kay Darvin Ham. Hindi niya man sinabi directly ang pangalang Darvin Ham, abay alam na natin ang kanyang pinaparating dito. And dito pa nga lamang sa pagre-reveal ni D'Angelo Russell ay malalaman na natin kung bakit nga ang L A Lakers ay hindi nga magandang performance last year sa buong season. Meron silang instability sa kanilang ang foundation. Kumbaga magulo mga idol, walang structure. Kagaya nga ng sinabi ni D'Angelo Russell, at yun mga idol ay nagbunga nga ng hindi maganda nilang paglalaro sa umpisa pa lamang ng regular season hanggang sa playoffs. Pero ang kinagandahan naman ngayong upcoming season ay ni-reveal ni D'Angelo Russell na ngayon daw ay ibang-iba na ang Lakers ngayon. Kumbaga sa umpisa pa lang mga idol ay very strict na nga ang kanilang bagong head coach sa pagsunod nga sa kanilang offensive pati na rin defensive schemes. Kumbaga meron silang strict structure na sinusunod at yun nga mga idol ang kanilang susundin pagdating sa regular season. At kaya naman mga idol maraming na-excite na mga Lakers fans dito sa pagre-reveal ni D'Angelo Russell na talaga nga naman daw na bagong-bago na. Kumbaga fresh, very new ang feeling nga daw ayon kay D'Angelo Russell ngayong under na sila sa kanilang bagong head coach na si J J Redick. Samahan pa yan mga idol na mga veterano, talaga namang subok na, eksperyensado na mga assistant coaches. Kaya naman talagang magiging kaabang-abang ang pag-uumpisa ng L A Lakers nang dahil mula na mismo sa kanilang mga players ay very excited na nga rin sila.